Ka pupunta?
Papa God.
Huwag ka na bibili ng ganyan na. Tingnan mo ginawa mo. Pinagtatanggal mo na yung ano niya, gilid-gilid.
Huh?
Marami ka bang pera?
Yes.
Pero yes. Bakit mainit ang ulo ng beshi ko?
I said hindi. My God.
<laughs> Tingnan mo yung pawis mo. Tingnan mo, nak. Yung pawis mo, oh, tingnan mo, oh. Pawis na pawis na ang beshi ko. Bakit masungit ang beshi ko?
I say no.
Gusto lalo. Ang sungit-sungit mo naman for today. Saan ka punta? Oh. Saan ka punta? Ba't ang ganda mo ngayon? Maganda ka ba? Naknak, maganda ka ba? Wow. Patingin nga ng maganda. Sayaw ka nga. Bibilihan kita Royal.
Okay.
Sige nga, sayaw ka nga. O, tingnan mo ginawa mo.
Pogi, sige na.
Dali na, Pogi. Ay, ganda. Sige na. Dali na. Ay, ang galing.
Mm.
<laughs> Gusto mo tugtog?
No.
Why? Masakit ay maingay.
Yes.
Papahingaan lang.
Sino kamukha mo? Ba't ang ganda mo? Mama, Papa?
Papa, Mama.
Papa.
Papa!
Ay, nahiya naman ako sa inyong dalawa. <laughs> Papa. Ang galing mo naman. Papa pala kamukha mo. Ibig sabihin, so pangit si Mama. Naknak, pangit si Mama?
Hindi.
Okay.
Uy.
Bye-bye na. Mainit ulo mo eh. Bye-bye na.
Bye.
Oh, tingnan mo, di ka pa tumitingin. Bye-bye.
Dog.
Mm-hmm. Mm.